Tonight's dinner, guys, magsasangag nga pala ako. Namiss ko yung sinangag, guys. Ito na nga pala yung mga kailangan ko. Sibuyas, bawang, dalawang itlog at ginisa flavor seasoning mix. Ayan, pang ano talaga siya, guys, oh, pang gisa ng kanin. At ito nga pala yung kanin natin. Kaninang umaga ko lang sinaing yan. And guys, ilalagay ko na nga pala ang mantika. Ayan. Ilagay ko na rin ang bawang, guys. Ayan. Lalagay ko na rin ang sibuyas. At isusutay ko siya. At guys, isusunod ko na rin yung itlog, guys. Dalawa lang yan, guys, kasi konti lang yung kanin ko eh. Haluin natin. Lagyan na rin natin, guys, ang kanin na bahaw. Yung maganda sa lutuan, guys, malaki para sa pangsangag. Wow. Yung secret ingredient, lalagay ko na ang ginisa mix. Ayan. Konti lang, guys. Ayan. Guys, now titikman natin siya, guys. Ang aking sinangag. Yahoo! Ito na. Yummy. May pagkain na ako ngayong gabi, guys. Presto. Lalagay ko na siya sa plato. Hey, presto, guys. Meron na akong sinangag. Napakadali lang gawin, guys, no? Kaya nyo rin yan, guys. Lalo na pag mag-isa kayo. Ang sarap, mashallah. Oh, yahoo! Enjoy your dinner, guys. Mama chup chup.